Yes, no, after sang linog, Bombo Mira, naga-observe kita sa palibot. So ang aton nga mga traffic enforcers nga na-assign sa mall, nangin alerto tungod kay ang mga tao nag-rush pagawa sa building, no? Kag may mga pasyente nga ginatag-aan sang mga first aid nga gindala sa ospital, Bombo Mira.
Okay. So aside sa pag-manage ang aton nga mga dalanon diri, sir, nagbulig naman gyapon kamo sa mga pila ka mga nalipong nga mga estudyante kag empleyado?
Yes, ma'am. May mga enforcers kita nga nagbulig hakwat. Kag ang aton focus gid ang sa dalan nga may gin-close na kita nga dalan. Ang diri sa Posadas traffic light ang gin-close naton, ang Roa Street. Ginbawal naton pasulod, exit na lang sang ambulance, kag ang Aquino Street.
Okay. So far, subong nga 1:59 sa hapon, sir, kamusta ang aton nga dalanon diri sa siyudad sang Koronadal, Sir Joy?
Bombo Mira, daw medyo nagtawhay subong tungod sa declaration ni Mayor nga suspension of classes kag works, mga trabaho, so nagparauli na kaina ang aton nga mga empleyado kag mga estudyante. May ara gyapon pipila man nga ari di sa malls, nag-open naman ang ano eh, nag-open na ang KCC. Pero gamay na gid naman lang ang tao siguro. Nagpauli na lang gid.
Pero, sir, how about the traffic enforcers naton? Diin sila naka-standby subong?
Likewise, ara naka-post gyapon sa mga areas nila. Dire gyapon sa area sa nga mall, no? Kag may nga standby kita in case kung may mga emergency, makaresponde kita dayon.
Pero kamusta dira sa opisina nyo dito, Sir Joy? Ano ang diin ka kagaina, sa opisina ka ba ninyo?
Yes, Bombo Mira, diri kita sa sulod sang opisina naton. Pero kay ginalantaw-lantaw man naton ang structure sang building. Mapag-on pa man ini, biskan daw dugay-dugay na, no? Medyo may edad-edad na ini nga building. Pero pag-on man. So, sila na to, daw way man gid kita nakulbaan kay daw secure man ang aton nga opisina.
So far, wala sa mga cracks or damages ang inyo nga talatapan da, sir, ang opisina?
So far daw wala, kay ti kuan, oh, ning daw mapag-on ini, no? So ang aton nang ginalantaw ang ari sa mga guwa-guwa, kung mga hindi ba lang mga nag-crack daw wala man gid.
Pero ning mga na-mentionar mo kaina nga ginpasira nyo nga mga dalanon sa area naton sa Koronadal, sir, bukas na ni subong?
Yes, ma'am, bukas na subong kay ina abi, ginsirado lang gid naton kay ang mga tao nga nagdurungan ba nagwa sa mall, kag ang ambulance naton nga naga-transport sang mga pasyente pakadto sa hospital para nga hindi sila ma-delay. So ginpamaayo naton nga i-close sa trapiko atong mga dalanon.
Okay. So by this time, Sir Joy, panawagan mo sa tanan nga mga kabombo naton nga nagapamati subong sa aton nga pagpangalagad. Go ahead, sir.
So sa aton nga mga tigpalamati, mga kabombo, no? Pasalamat kita nga daw wala man gid sang dalagko nga damage ang nadulot sang linog diri sa aton nga syudad. Pero padayon lang kita gapangamuyo para sa aton man nga safety nga kung tani wala na sa mga kahalitan nga mag-abot sa aton. Kag mangin alerto lang kita in case, no? Kung ano gid man may mga kasubong sa linog nga emergencies, ato ba lagi natudlo sa mga earthquake simulation na duck, hold and cover, kag magsunod lang, hindi lang gid magpanic kung nga in case, no? Kay dira abi ko kaysa mag-umpisa ang mga injuries kung nagpaladik na kita. So sa aton mga drivers, no, halong lang gid kita kay basi bala ara na sa dalan maabtan ka sang subong sadto nga linog. Ang iban gani nakita naton, Bombo Mira, kay na diri sa may round ball area, nagpundo gid ang mga salakyan nato, no? Nag-observe gid anay. So amo na, manilag kita, mangin alerto, mag-aligmat kung ano gid man nagakalatabo sa aton palibot.
Okay.
Sa liwat, mayong hapon, Bombo Mira, sa tanan nga listeners sa nga Bombo Radyo Koronadal, sa mga taga Koronadal, kag sa South Cotabato, safe safe kita tanan.
Okay. Madamo gid nga salamat, Sir Joy, kag halong dira, Godspeed.